Simplihan lang natin pagluto ang spaghetti. So ayan, nagluto na ako dati ng pasta, mga kakusina. So ayan, naglagay na tayo ng mantika sa ating pan. Then igisa natin yung bawang at saka onion. So gisa-gisa lang ng konti hanggang lumabas ang aroma. Then isunod natin yung ating tuna in can. Ito ay napakasarap nito, mga kakusina. Simple lang siya pero sobrang sarap. Wala na tayong gagamitin mga cheese-cheese dyan. Kung ano-ano pa, basta panoorin lang. Ayan, at nilagay ko na yung ating green bell pepper. Ayan, hinaluan ko siya. Tapos, lagyan natin siya ng chicken cubes para dagdag lasa. So, halo-haluin lang. Tapos, isabay na natin yung ating tomato. So, mas maraming tomato, mas masarap. So, actually, apat na piraso yan, mga kakusina. Hiniwa-hiwa ko lang siya. So, halo-haluin lang. Then, lagyan natin siya ng konting sabaw. So, galing sa ating tuna in can. So, lagyan ko lang siya ng tubig para dagdag lasa. So, i-mix-mix lang ng konti. Then, lagyan natin siya ng paminta at saka asin para may lasa. Ayan. So, tansyahan lang tong ginagawa ko, mga kakusina. So, ganito magluto dito ng spaghetti sa Saudi. Ayan. At ayan yung ating pinaka-special na ingredients, ang black lemon or dried lemon. Yan, nilalagyan nila dito ng dried lemon. At syempre, para makulay, syempre, dagdagan natin siya ng tomato paste. So, ganyan lang kasimple ang spaghetti dito sa Saudi. So, pakuluan lang natin ng konti. Then, ayan, tikman natin kung anong lasa. At syempre, masarap. So, ilagay na natin yung ating cook na pasta. Ayan. So, pagpasensyahan nyo na, mga kusina, kasi hawak-hawak ko yung cellphone. Wala akong tripod. Kaya, ayan, baka naman. So, halo-haloin. Yan. O, di ba? Yan na. Ang sarap. So, syempre, tikman natin siya ulit. Yummy. So, at ayan, ready for plating na, mga kakusina. Oh, ayan. Lagay na natin sa ating bowl, transfer. At ayan na. So, ayan lang for today's video. Thank you for watching. See you on my next video. Bye.